Salamat po. Apalit Pampanga, kapatid na Don Kapulong at kapatid na Ato Tobias. Go ahead, Apalit, please.
Opo, kapatid na Daniel, salamat po sa Panginoon. At uh, muli, dito rin po sa Apalit ay meron tayong panauhin na magtatanong, kapatid na Ato.
Uh, kapatid na Don, ang magtatanong natin panahon ay si kapatid na John Larry Bukad. Nandito po siya.
Ah, Brother Eli, ako nga po pala si Brad John Larry. Isa po akong Katoliko. Ah, tanong ko lamang po, kaloob po ba ng Diyos na magkaroon ng mga homosexuals? At paano, sa papaanong paraan po sila maliligtas? Yun lamang po.
Dapat mong maintindihan, ang lahat ng bagay na ginawa ng Diyos ay nagpapakilala ang Diyos na meron siyang versatility in creation. Basahin natin ang nine one ng Juan.
At sa pagdaraan niya ay nakita niya ang isang lalaking bulag mula sa kanyang kapanganakan. At tinanong sa kanya ng kanyang mga alagad na nangagsasabi, Rabi, sino ang nagkasala, ang taong ito o ang kanyang mga magulang, upang siya'y ipanganak na bulag? Sumagot si Jesus, hindi dahil sa ang taong ito'y nagkasala, ni ang kanyang mga magulang man, kundi upang mahayag sa kanya ang mga gawa ng Diyos.
Hindi kaya pinanganak siyang bulag, eh may kasalanan yung magulang niya o kaya siya, lalo nang wala siyang bata eh, kasi hindi naman niya alam eh. Mula sa pagkapanganak niya, bulag na siya eh. Sabi ni Kristo yung katotohanan na hindi dahil sa magulang niya kaya siya bulag o dahil sa kanya, dahil sa kanyang kasalanan, kundi upang sa kanya'y mahayag ang gawa ng Diyos, na ang Diyos pwedeng gumawa ng bulag. No? Pwedeng gumawa ang Diyos ng pipi. Pwedeng gumawa ang Diyos ng pwede nating i-consider na abnormal. Kasi para sa atin, ang normal nakakakita. No? Para ang bulag, hindi na normal kasi hindi nakakakita. Pero hindi natin naiisip, meron palang mga bagay na bentahe ang pagiging bulag kesa sa nakakakita. No? Eh, hindi naman lahat ng bulag eh, kawawa eh. Eh kung tandaan mo si, ano, si Stevie Wonder, di ba bulag yun, ano? Sabi niya sa interview sa kanya, ano ba ika ang pagkakilala mo sa buhay? Ako ika, kung tumingin ako sa buhay, hindi kagaya ng pagtingin ng mga taong may paningin. Ako, iba ika ang pagtingin ko. Para sa akin, mas na-appreciate ko yung bagay-bagay. Sabi ni Stevie Wonder. Kung hindi nyo alam, yung Stevie Wonder, siya yung gumawa ng kantang I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you. And I mean it from the bottom of my heart. Sikat na sikat ito eh. Eh, alam mo kung minsan yung bulag, malaki bentahe nun. Alam mo kung bakit? Yung bulag hindi nagkakasala ng pangangalo niya sa mata dahil hindi siya nakakakita eh, no? Hindi siya nagkakasala nung pagkakaroon ng masamang mata dahil meron tao may masamang mata. Pag nakakita ng kahit hindi kanya, gusto niya, inaangkin niya. Ang bulag libre na ron, no? Ang bulag libre na rin dun sa pambuboso. Hindi na siya magkakasala ng pambuboso. Hindi na siya magkakasala ng panunood ng mga pornographic pictures. Eh, paano manonood yun? Di mo naman pwedeng kapain sa screen yun, no? Yun. May advantages ang bulag. Pero tayong mga nagsasabing tayo normal, dapat magkaroon tayo ng awa sa bulag. Pag naaawa ka sa bulag, nahahayag ang gawa ng Diyos eh. Ano? Basahin natin ang Job sa twenty-nine fifteen.
Ako'y naging mga mata sa bulag at naging mga paa ako sa pilay.
Si Job na isang taong matuwid, pag nakakita ng bulag, tinutulungan niya, siya ang parang mata at siya yung parang paa ng pilay. So sa pamamagitan ng bulag, nahahayag ang gawa ng Diyos. Nakakakita ka ng mga taong compassionate, maawain. Kaya may mahirap para makumbinsi yung mayaman na tulungan naman ng mahihirap. Kaya merong disabled para tayo maturuan naman ng awa sa kapwa-tao. Napakaganda ng virtue na itinuturo eh. Ngayon, ang tanong nung kapatid, eh kalooban ba ng Diyos magkaroon ng homosexual? Eh, ang tanong ko sa'yo, meron bang homosexuals ngayon? Meron. Sabi nila, maraming marami na raw. O edi, pinahintulot ng Diyos ang pagkakaroon ng homosexual. Pero hindi naman tayo kagaya ng ibang relihiyon na pag homosexual ka, papunta ka na sa impyerno. Hindi. May chance ang kahit na sinong tao. Dos, kwatro ng unang Timoteo.
Na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mga kaalam ng katotohanan.
Gusto ng Diyos lahat ng tao maligtas. Di kasama na ang mga tomboy, kasama na ang mga bading, kasama na ang mga, meron pa ng tawag ngayon yata, bisexual eh. Pwede sa lalaki, pwede sa babae. Kasama lahat ng tao, gusto ng Diyos lahat ng tao maligtas. Ang katunayan, doon sa mga unang Kristiyano, may mga ganyan eh. Sa unang Korinto sais nuwebe hanggang onse.
O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyusan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nagsasababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki.
Yung nagsasababae sa English, effeminate.
Yung mga homosexual. Tapos, at mga mapakiapid sa kapwa lalaki. Tapos tuloy.
Ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. At ganyan ang mga ilan sa inyo. Ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos.
Ayun, maliwanag. Ganyan ang ilan sa inyo. Meron sa Korinto, magnanakaw. Meron sa Korinto, nagsasababae. Meron sa Korinto, nakikiapid sa kapwa lalaki. Meron sa Korinto, magnanakaw, manlalasing. Ganyan ang ilan sa inyo. Pero binanal na kayo, inaring ganap na kayo. Nang sumampalataya sila, binigyan sila ng Diyos ng chance sa kaligtasan. Kaya doon sa tanong mo, kapatid, walang problema kahit ano pa itsura ng tao, kahit ano pa kalagayan mo, basta't sumampalataya ka kay Kristo, makapangyarihan ng Diyos para ikaw ay maligtas. Yun ang nakasulat sa Biblia.
Maraming salamat po, Brad Eli.
Sige, you're welcome. Sana makinig ka ng indoctrination session.